Morning. Magandang buhay sa inyong lahat. Dumaan mo, dumaan muna ako dito guys sa paratahan, yung palagi kong binibilhan. Yan po. Bumili muna ako ng dalawang parata para po sa agahan at saka sa la, uh, lunchtime kasi mura lang guys, one fifty, one real and fifty halala. So bali ano lang yan. Ilan ba yan? twenty, fifteen real. fifteen real plus seven. twenty-two real pala ang one piece. Mahal din pala guys. Ay, twenty-two pesos, sorry. So, dito po ako guys. Malaking, malaki po itong ano na to. Yung area nila. So, kunin ko na guys ang aking binibili, no? Give me halwa ha. Sadiq fi halwa da. Guys, maghingi ako ng ano. Ito, namili ako dito. Bibili ako ng parata daw. Kasi nagpabili yung kasama ko. So, ano yung binili ko? Tatlong piraso. So, ang daming mga customer dito guys. Mga iba-ibang mga lahi. Yan. Thank you. Ito pala yun guys, ang halwa, no? Color yellow. Para pang ano natin. So, yan lang guys. Magandang buhay and uh, uuwi na tayo. Pupunta na tayo sa punta na tayo doon sa sasakyan. Ito nang pinamili ko guys, oh, pang-agahan na to at saka lunchtime. So, bye-bye. Yun lang at uh, magandang buhay sa ating lahat. Tingnan nyo muna ang view pala dito sa labas, oh. Yan po ang view sa labas. No, nakita nyo ang view. Yan ang view sa umagang umagang malamig. Ayan, tingnan nyo guys. Mag-video muna tayo dito. Yan po ang umagang umagang pag-video natin para makita nyo po yung mga tao dito sa labas na iba-ibang mga lahi. So, malamig kasi kaya nga naka-jacket tayo lagi. So, pasok muna ako dito sa loob guys. Kasi malamig na. Uwi na kami ni Adil. Si Adil kasama ko. Adil, good morning.
Good morning.
Good morning daw. Good morning guys. So, yan lang guys. Uh, thank you and uh, bye-bye. See you on my next vlog.